Nakabaluktot.
Yan nga pala guys, yung aming ano, tahian. Yan, hindi ko pa napapatiles guys. At ito ang tiles na pansamantala, no? Yan. Improvise na tiles yan guys. <laughs> Yan mga idol. Ganda mga idol, no? Yan. Lupa.
Sino maganda ako?
Oo. Siyempre, ikaw ang maganda. Yan mga idol, oh. Yan, tikpan, aging. Ito pambuo. Ito pambuo. Ito yung misis ko. Yan. Magaling po yan magbuo. No, me?
Buo na.
Gown.
Ah.
Tapos ito po yung ano, tabasan. Yan, mga tela. Mananay ka? So yun lang guys. Ang uh, may share ko ngayon, no? Pinakita ko lang po sa inyo yung aming ano, pinagtatrabahuan mag-asawa. Sana guys, mapatiles natin yung ano. <laughs> Kahit hindi na tiles guys. Sabagay, sabi nga nila, mangangarap ka lang din, di ba? Taasan mo na. Sana guys, mapano natin, no? Pasimento. Hindi kasi sa aming bahay ito guys, mga idol. Sa tita ni Missus Naiki ano lang kami dito. Bye-bye! Maraming salamat sa panonood.